Ako hubog ko di ako ng usay.
No, mga ka-right, nindot din ay magsuri-suri pa no kay mga kaunta ba. Oo. Oo. Oo na. Oh. Oh.
Nag-prepare pala.
Ako yung vlogger mo dahil.
Prepare ba? Murag lami kayo. No? Oh, lami din ay magsuri-suri ta ba kay makakaunta. Oh, no, unsa man na? Oh. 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 Dabi ko karon sa kanon sa mga ka-right no. Pero oh, napay tuba. Makakaunta ta. Oh. Pero oh.
Ay, birthday ko.
Pero oh. Oh. <laughs> Marang gyapon, naganto sa tumang kagwapo. Ah.
Ah, loto na.
Ano, di ba? Nindot ayo kay makasuroy-suroy ta nga rin. Makakaon sad ta kay na may birthday diri. Birthday sa ko agaw. Buhay na birthday ani si Agaw kuan gamay og si Agaw. Hi, welcome to my vlog.
Hello.
Welcome to my vlog. Hi, hi. Hi, hi. Ah. Happy birthday, Gaw.
Hi.
Wala yung birthday siya.
Kita ko niya.
Oh, duhay nag birthday ron. Tatari siya. Ako Happy birthday, Cash.
Kas, happy birthday sa
Happy birthday, Cash, Cash. Wah. Kas, kas. Ngaritas gas, ngaritas gawas. Nindota ni magsuri-suri ito, no? Kay mga kaon. Asa may mga istorya ba?
Aw, may gyapon kay parehas ramang gyapon ta nagsuri-suri, di ka kaon di gyapon ta ani ron.
<laughs> Lami kayo mga kay. Napagay paborito na mo, tuba. Wa, manas Manila ang tuba.
Tagay sa tuba.
Tanara, oh. Dara, oh. Oh, di ba? Lami kay tuba, ay.
Tinawa sa tuba.
So. Yang pulutan, tara.
Pulutan ay. Wala.
Baso ay, baso.
Baga ba?
Oh. Asa ka pa? Oh, di ba? Ikaw, Brad, unsa may mga istorya niyo, Brad? Unsa may mga istorya? Dili, istorya Ha?
Ana, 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 ana.
Ha? Gwapo gyapon?
Gwapo gihapon.
Ikaw kay birthday man nimo karon, unsa may imong wish sa imong kaugalingon?
Wish na ko nga magwapo pa ta pohon.
Gwapo ba ta? Ah, pila edad nimo, pila edad, pila edad?
34 na taon.
Ah, magkaedad na mi. Si Agaw ato pa istorya. Sige na, sige na. Unsa tayo mga istorya? Unsa to? Di ka Pa, puno pa?
Kami kay puno pa.
Amo dai di ko di usod kuno kay puno pa. Unya na lang ta. Magdungan ra ta. Ugawas na ko gitagaan na ra ko.
Shout out Julius na happy birthday.
Karon na, karon na, karon na. Unsa to? Unsa to? Unsa to?
Shout out ko Julius happy birthday.
Hi manas Julius ron. Ayat, birthday. Oh. Happy birthday gaw. Julius, Julius kuno, Julius. Julius Garas, doon na mo, anak ni Omon. Oh, Junior.
Dungan ta kay aron.
Asa may makistorya nga na mo koy plato?
Aw,
Oh, pagkuha na.
Parehas tawa pay plato.
Ah, <laughs> yung plato.
Ana na imo, pero pay sod.
Unya pa ko kay sila una. No. No. Alright, Marato, God bless. See you next vlog. Alright.